<clears throat> Magandang umaga uli, magandang tanghali sa ating mga manonood. Nandito na naman po ako sa aking taniman. Ngayon ituturo ko po sa inyo kung paano linisin o alagaan ang ating mga kamatis. Ipopruning ko rin po ito. At aalamin natin kung bakit nagkakasakit ang mga halaman, ang mga dahon nito. Katulad nito po, ito po yon. Ito ko. Ito po. Bakit po siya nagaganyan? Yan, ibig sabihin po niyan, uh, pag nagdidilig ho tayo, minsan nadidiligan ho natin siya ng mga bandang tanghali na, mga tanghalin tapat. Hindi po ito po pwedeng madiligan ng tanghalin tapat dahil nalalanta ho siya. So talagang hindi niya kinakaya yung ano, yung sikat ng araw, kaya nalalanta siya. Kapag bandang tanghali na po tayo nakakapagdilig. So, yun po yung nagiging sanhi. So, ito pruning po natin siya. Tanggalin natin siya. Ito po. Ganito po yun. Ito po yung banda rito. Pwede po natin siya i-pruning. Tanggalin po natin yan. Yan. Yan, ganyan. So, ito rin po isa. Ito, nakikita niyo po ito. Yan. Itong isa, bagong tubo. Itong nasa ilalim niya, tanggalin na natin ito. Yan. Ito rin po. Yan rin po. So, ito, ito napansin nyo, yung lupa niya. Hinukay po ito ng mga manok eh. Meron kasi dito mga manok. So, iangat lang po natin yan. Kasi, inaano talaga siya ng mga manok. Hinukay. Hmm. So, itong isa. So, pruning din natin to. Bawasan natin to dito. Ayan. Yung iba naman po, pag napapansin po natin na yung lanta na talaga siya, tanggalin na rin po natin yun. Pwede pa rin po ito tanggalan dito. So, dito. Ayan. So, medyo malinis-linis na siya konti. So, pwede pa ito. Ito, babawasan pa natin konti. Ito. Ayan. Okay. So, taas din natin yung lupa niya. Kasi, inuhukay ito ng manok eh. Inuhukay talaga siya ng mga manok. Napapansin nyo, malambot yung lupa niya. Maganda yung lupa dito eh. O dito naman, ito ganito rin po. Ayan po, hinukay naman ng manok na naman. Tingnan natin ito. Dami mga manok na naghuhukay dito eh. So ito yung sanhi, minsan nasisira yung tanim. Ayan, nasisira po siya. Ito po, nalanta na rin. Tanggalin na naman natin yan. Ayan. Pruning natin siya. Ayan. Dito rin po sa kabila. Ayan.
So, ang purpose po nito para tuloy-tuloy ho sa taas ang vitamin na makukuha ng halaman natin. So, ito na, nakakahawa din po ito eh. So, tanggalin natin yan. Kahawa din ang halaman natin dyan. Ito dito. Pruning natin yan. Ito pa, isa. So, yan. Ay, sa, sa purpose niya, kaya pinupruning siya para magtuloy-tuloy uli ang laki niya at dumami pa yung bunga niya. So, kahapon po, nagdilig po ako ng F F J. So, makikita po natin mga susunod na araw, madami na hong bulaklakin dito. Ayan po. Kahapon lang ako nagdilig, pero sunod na araw makikita niyo marami na siyang bulaklak. So, ayan. Dito, buwasan din natin to. So, ito, napakita ko lang ko sa inyo yung paglilinis sa kanya. Paano siya linisan. Okay, tatanggalin muna natin yung dumi. Ayan, yung dahon na pinutol mo. Pinutol natin sa kanya. Tapos ayusin natin yung lupa. Kasi sigurado hukayin na naman to ng manok. Ayan. <clears throat> So okay na. Ito, malinis na. Ito, malinis na rin po. Malinis na, malilinis na. Dito to sa kabilang gilid. Meron pa po rito eh. Ito. Ayan. Ito po siya. Tanggalin natin to. Ayan. Okay na. Isa na lang. Okay. So ayan, nabuhasan na natin siya ng dahon. Na-pruning na natin siya. Mga susunod na araw, maganda na tubo niyan. Babalik naman ho yan, eh, aangat uli siya. So bawasan tayo ng mga dahon para malinis siya tingnan. Ito pa isa. So after three days, pwede ako uling mag dilig ng F F J. Fertilizer po yung fruit juice. Fertilizer, fruit juice. Ayan lang po. Ayan, napakita ko lang kung paano siya i-pruning at linisin yung mga halaman nating kamatis. So patuloy pong sumubaybay sa aking video at panatilihing nakasubscribe para updated po kayo sa mga susunod kong gagawin video. Maraming po salamat sa panonood.